Yo, what's up mga kabalagbag? Tayo nga pala ay may order uli na 4 na kilong pugo. Tayo ay magkukusay uli ng 4 na kilo. Naririto na naman tayo sa puguan. Dala tayong crates. Ating hahanapin din eh. Michael. Michael! Pugo! 40. Pasok na tayo sa puguan.
40 lang.
40 lang. 4 na kilo lang yung order.
Hindi mo pala may patanga-tanga dito.
Laglag.
Boss, di ko na rin nalagay.
Oo, dyan na. Thank you.
Yung paglalagyan nyo ng itlog.
Sa kabila pa yun. Ang daan.
Huwag pala may patanga-tanga sa dito.
Ang dami na naman ng itlog.
Hindi na namin yung dalawa. Pero kanina pa. Mga dalawang balik na eh. Ay, meron.
Ay, kaya na din na mag-intindi ng palakay, mga inakay.
Mahirap kasi pag binibili ng...
Sheesh. Shout out kay Boss Reaper. Ang tagapangalaga ng mga pugo.
Kunin mo. Hoy, paano nga ako po?
Ha?
Ako pa na dito.
Ano yan?
Paano nga?
Naku.
<laughs>
Dapat to.
Ay, wala ano.
Yan, tatalaba na.
Ayun.
Hey, what's up, guys? Bulaga. Ay, diretso baliti na.
Nakakuha na tayo ng pugo, mga idol.
Taga saan pumasok na?
Ay, order ng ano yan, ang order ng Tiyo Lito. Binigay na sa akin.
Ayun.
So, 5. Guys, sa mga gustong order ng pugo, mag-PM lang kayo sa akin.
PM lang sa page.
Okay.
Pag-alangan pala yung katawan, ano?
Hmm?
Pag-alangan na yung katawan, bubuhatin po dito ang page.
Ay, madali naman sa baba. 21,
Tsaka nga pala, yung mga gustong order ng itlog, PM lang din.
29,
Patay na yung isang yun.
26,
Bigyan mo sa kabila kuya.
27,
Wala.
Bulaga.
<laughs> Oh, go, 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 go.
26, 29,
Ganun.
25, 36.
Bulaga.
Bata.
<laughs>
36,
Boy, natawa yung isa. <laughs> Apat pa, boss. Are, lima na are. Ya, tatlo yan, kasama isa. Huli ko na rin siya, nandun yung nakalpas. Para.
40. Pwede na to.
Baka magkulang ng timbang.
Oh, taas ito pala.
Pag kumpleto pakpak niyan, lipad yan.
Bawal din na sobrang lamig dito, no?
Hmm?
Ha?
Ilang piraso? 40.
Ay, nadagdag.
Ha?
Ilan? Ano ba?
Ewan ko sa iyo.
Tatlo yung nalagay ko eh.
Tatlo.
Lahatin na natin yan.
Ikaw.
Tara.
Bago ibilangan. Ihuho natin. <laughs>
Lipa niya.
Mamamatay na rin mauntog din eh. Patay din agad ng patay ang bigat.
Bigat.
Yon. Ayos. Ang crates. Paano? Thank you. Ang mga order, mag-PM lang. Thank you.